Ah? Mm. Yeah.
Welcome dito sa bayan ng Santo Domingo, Nueva Ecija. Pagkatapos na pagkatapos po ng bagyong Uwan, nandito ang ating mga kababayan na naglilibot, mamasyal kasama yung kanilang mga anak, mga chikiting, mga tita, mga kaibigan, nandito sila ngayon. Kaya ang ating mga kababayan na nag-i-enjoy ngayong panahon, kahit na pagkayari po ng panahon ng bagyo, nandito sila. Kaya sa mga kababayan natin na gusto mag-relax at bumisita, pwede po kayong punta dito sa bayan po ng Santo Domingo. May mga pailaw dito, meron din mga pwedeng laruan ng mga bata, meron din mga magre-relax relax yung ating mga kababayan. So, kung hindi pa po kayo nakapunta po dito sa bayan ng Santo Domingo, tara bisitahin niyo po ang lugar po nila. Ayan. Kasama ko ngayon, no? Mga nakiki-join sa akin. <laughs> Mga nakiki-join. Oh, kaway. Ay, mga nakikikaway mga bata. Oh. Disclaimer lang po, yung mga bata, hindi po sila basta dapat makita sa mga video. So, ayun sila, nakiki-join lang po sila. Ayan. Salamat po.